So yun mga peeps, meron tayong kinainan na bago dito sa mga mahilig sa tumbong dyan. Dito na tayo kumain sa may San Pedro, Laguna. At sure akong legit ito dahil napakaraming mga vlogger na ang pumunta dito. At isa na doon ang Team Canlas. Ayan, kung nakikita nyo, may sticker na sila. At marami rin silang menu dito. May tapsilog, lechon kawali, silog. Kayo nang bahala magbasa, i-post nyo na lang. At ito ay ang tumbong Pares sa South, the original. Yan, nakikita nyo naman. At napakadami nang nangyari dito sa tindahang ito. Ayan, pakita ko na lang yung condiments at may babaeng nakapula doon. <laughs> Pero yan nga, pakita ko ulit yung condiments. At ito na, dumating na ang aming pagkain. Ito ang tumbong silog. Merong hot silog. At pork chop or liempo silog. Yan, hindi lang pares ang tinitinda nila dito kaya hindi kayo magsasawa. At maraming choices. Yan. At ito na ang specialty nila. Ang tumbong Pares Overload. Yan, napakarami naman talagang sahog. Nakakatakam. At talaga namang napakasarap. At natitignan natin. Kita nyo, hinahalo-halo na ng pinsan ko yan. Napakalupit, oh. Ang galing maghalo. Alam mo, chef.
Puta, parang vlogger.
<laughs> Pero yun na nga. At ito, nag-umpisa na kaming kumain at hindi ko alam kung bakit saan nakatapat itong camera to. Pero yun nga, maglalagay tayo ng pagkain dito sa ating bowl. Yan, kung nakikita nyo, halo-halo yan. Meron chicharong bulaklak, may tumbong, at merong lechong kawali. Yan, nakikita nyo naman at titignan nyo, isang subo pa lang. Yan, haluin muna natin yung kanin. Yung kanin ko, nilagyan ko ng garlic, no, ng crispy garlic, ng chili oil at ang paminta para talagang napakasarap at ultimate yummy ang ating experience pag kumain tayo ng tumbong pares. Napakasarap nito mga peeps. Yan, halo-halo lang natin ng mabuti para talaga namang sulit ang bawat subo. Tikman muna natin yung hinalo nating kanin. At yan, nagdasal muna ako syempre. Thank you kay Lord sa pagkain. Ang sarap. At yan, sumubo muna ako ng pares tumbong. Yan, titikman natin yan. Napakasarap. Nakita nyo na ba yung facial reaction ko doon mga pips? So yun, lalagyan natin ng maanghang para talaga namang lasap na lasap ang anghang at ang tumbong pares. Yan, napakasarap. At kukuha na tayo. Let's see. Hindi ko masyadong nalasahan noong una eh. Pero subukan nga natin ulit. Titikman ko nga ulit yan. Titignan natin yan. Oh, papakita ko pa sa inyo. Yan oh. Napakasarap. Nakikita nyo naman. Let's go. Napakasarap talaga mga pips.
Ganun tayo.
Sarap boy.
Hey, kain sa gabi. <laughs> Midnight snackings. Perfect bite, perfect bite. Hey. Grabe yun.
Solid, pre.
So yan mga pips, at pati yung pinsan ko ay napasabi na talaga ng solid ang tumbong pares dito. So yun na nga, ang rate ko dito sa tumbong pares na to is 9 over 10. Dahil medyo hindi ganun kalapot din naman ang sabaw nila dito at para siyang bulalo pares. At pati condiments eh medyo kulang din dahil wala silang spring onions. Pero overall experience, okay naman siya. Masarap at sulit din naman sa budget at pasok na pasok sa wallet. <laughs> Sobrang sulit nito lalo na kapag sa gabi eh, talagang gusto nyo pumood trip. Napaka-solid talaga. So guys, kung gusto nyo ng mga ganitong content, eh, mag-comment lang kayo sa baba. Don't forget to like, comment, share, subscribe. Ring the notification bell. Babush!